Morning everyone! Sobrang busy ko ngayong araw na to kasi naglinis kami ng mga bangse. Yan, ito kadami yung nilinisan namin kanina. sampung kilo to lahat. Dadaingin. Timplahan na na mga pampasarap and then ibibilad na lang. Kaso parang makulimlim ang langit. Pasaway, ho? Madilim sa ano, ating kapaligiran sa labas. Pero may araw na ng konti. Enough na siguro yun para maano, mabilad tong ating daing. So, tatanggalin na natin siya dito. Binabad kasi namin to ng asin, suka, at saka pampasarap. Uh, mga isang oras na siguro, thirty to one hour. Tapos masarap na siguro to. Nanuot na yung mga pampalasang nilagay. And then, papatuyo na natin to, ginaganyan. Para mamaya, pag wala na yung tubig-tubig, pwede na siyang ibilad sa araw. Yan. Ito lahat ng nagawa namin. Oh. Ibilarin muna to ng dalawang oras, tapos babalik ta rin. Tapos babalik ta rin ulit hanggang sa matuyo. Tapos, ito mamayang gabi, ay sarap. Pinakamasarap na timpla to ang ginawa ng pinsan ko. Oh. Shala. Hi, Pochi! Ay! Ah! Uy! Ano ba?